Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay at baliw na baliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para mas maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit maliit na garapon na may takip po ito at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos nito, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawa ng ritual. At tupiin mo ang papel o i-roll at isunod mo itong ilagay sa garapon na inihanda mo. At kunin mo ang garapon, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng maigi ang target at ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ikaw ay mas lalong maging patay na patay at mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin at ilagay ito sa garapon. At takpan mo na ito at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lamang ito. At paniguradong siya ay maging patay na patay sa'yo at mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.